1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Ayan mga kadugo, inihiwa na namin yung aming kalabasa para sa sisig kalabasa. Ayan po. Ayan, medyo may finished product na. At ayan po yung sibuyas namin, kalamansi, at toyo. Ayan mga kadugo. Ayan o. Finished product na yan mga kadugo. Ayan o, pinipirito na yan mga kadugo. Kalabasa sisig yan mga kadugo. Ayan, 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 kung mapapansin niyo po, ayan po ako, yung nagluluto na yan.
Baka bilog yarn.
Si Kadugo TV. Pogi, ano?
Oo, ngayon lang pala gagawin.
<laughs> So, nakita nyo, parang hindi ako nagsasalita. At ine-edit ko lang ito mga kadugo. At ayan, panoodin nyo, ayan. Ganyan yung pagpirito niyan. Hindi siya masyadong sunog, hindi siya masyadong hilaw.
Ketchup eh.
Dapat yung tamang-tamang, saktong-sakto lang, yung parang siyang french fries na pagkakaluto niya
Oh, ito lang.
Pagkapapatayin mo dito, ano?
mga kadugo.
Isang pindot lang, no?
Ganyan siya lutuin. Ang ating kalabasa sisig. Ayan. Ayan, kalaban namin yan. Yan yung group 1. Sila yung kadugo, kalaban namin yan. Ayan, medyo nasunog na isang kalaban namin na yan. Yung naka-white na yan, si Jessa Lee. <laughs> At ayan, yung naghahalo.
Vlog daw po ni Kuya Bilog.
Ayan po isang judges. Ayan po. Ayan po, kung mapapansin nyo. Ayan, medyo teamwork po kami dyan. Ayan. Kanya-kanyang gawa. Ayan, ayan pa rin ako. Nagluluto pa rin ako mga kadugo. Ayan. Mapapansin nyo, ayan pa, apura pirito ko. Una ko nang niluto yung tokwa, pinirito ko na. Hindi ko na napakita sa inyo mga kadugo. Siyempre, kinat na natin yan.
Okay, tapon mo yung sisig na kalabasa natin.
Tapos ayan, pinipirito na natin yung
Mayonnaise.
Bunso, ikaw nga mag-video sa pangit mo.
ating kalabasa. Ayan, sa mga gustong magtanong ng ingredients na to, tanong lang kayo sa akin, mag-comment lang kayo sa baba ng aking video.
Kalabasa na walang mayonnaise. <laughs> Asukal.
Tuturo ko sa inyo kung paano lutuin to.
Oh, ito, eh, bilang, alang asukal mayonnaise.
First time ko lang itong niluto, pero akalain mong nanalo pa sa competition. <laughs> Salamat po kila Ma'am Alona, salamat po kay Pastor, at salamat po sa kapatiran sa church.
Eh. Yung ano daw, nakakita na sila ah. Yung design. Yung sa may, ano, lip dahon.
Salamat po at tinatanggap niyo po ako sa simbahan.
Pwede.
Naway naging makasalanan po ako dati, pero pipilitin ko pong maging bago at maging mabait na bata na ngayon.
Mayonnaise. Walang mayonnaise. Asukal nga, kaya asukal eh.
<laughs> Salamat po. Ayan po, sige, puro pirito na lang po. Pasensya na po kayo, yan lang po yung nakayanan ng aming tagapag-video.
Oh, may mayonnaise pa kayo sa inyo.
Kasi maalis-alis po sila eh.
Ano kasi natin?
Saan-saan po sila, nauutosan ko po sila kung saan-saan sila yung mga kulang na ingredients, may mga kalamansi, binibili sila, gano'n. Ayan po.
Oo, sana mayonnaise ano, nang hindi ganong halata yung ano.
Panoodin niyo lang po hanggang dulo to at may matututunan po kayo dito, sigurado ako.
Pakulo naman.
Yan, no?
Ayan po, sige, pirito na naman. <laughs> Puro pirito yung nabidyohan ng mga ka-team ko eh. Masyado silang nag-excited eh kasi nagugutom na kasi pare-parehas kami kanina. Ayan, medyo nasunog ng konti yung naipirito ko na yan.
Masunog-sunog na naman. Dito tayo sa kabilang side para mas kita.
Pero okay lang kasi yun talaga yan eh.
Junior, sino, sino, Junior.
Yun yung magpapasarap dyan, yung medyo may sunog ng konti.
Para mas kita.
Hindi pare-parehas mga kadugo yung ano niyan, yung pagkakapirito kasi alam niyo naman, di ba?
Lagyan mo dito, dyan. Tapat mo dyan.
Hindi pare-parehas yan kasi ayan, tulad niyan, hindi naman sabay-sabay pagkakapirito.
Sige lang, Jewel.
Pero kung isang pirito lang, eh, makukuha niyo kung ano yung gusto niyong pagkakapirito niya. Ayan, balik pa rin po tayo mga kadugo sa ating ano, pagpipirito. Ayan, kung makikita nyo, meron akong assistant, tiga tiktik ng mantika kasi
Tingnan mo nga. Sunog ata ito ah.
Hindi siguro mahalata ko yung bilog yan pag sinama na.
<clears throat> hindi siya magiging healthy
Ano lang.
Ha?
foods kung magkakamantika siya. Kaya tiktik na tiktik yung ginagawa namin. Kaya itong <coughs> kalabasa sisig na to talaga namang healthy food siya. <coughs> At mura lang yan mga kadugo. Abot kaya, afford na afford
Yan, nag-ano na si Ate Angel. Nagyan pa po.
Hoy, videohan mo naman ako.
niyo
Yung
Oh.
yung magagastos niyo dyan kasi
magandang video, yung ako tsaka ito, kas magkasama.
Oh.
talagang konti lang yung budget namin dyan.
Ganun lang yung video.
Pero hindi namin sukat akalain kami pa mananalo dyan.
Ayan, isang click lang dyan. Okay, click mo. One, peace. Ayan, pakita mo, niluluto natin. Ano po, nagpipirito po kami ng kalabasa. Magsisisig po kami. Ngayon nyo lang po ito makikita kung ako lang po yung tanging nag-create ng ganitong sisig na ano, na kalabasa. Ayan, mga kadugo. Sana may matutunan kayo sa vlog natin na to.
Kunin mo yung
Hoy, ketchup.
Ayan po mga kadugo, ang aming sisig, kalabasa sisig. Ayan, congratulations po sa mga kagroup ko. Ayan, kung mapapansin nyo po, ala po si Kadugo TV dyan. Kasi po, inango ko po yung balot ko. <laughs> Yung tinda kong balot. At salamat sa Panginoon.
At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Salamat po at sana may natutunan kayo.